Importante ba talaga na nakakapagsalita ng English? Nosebleed No More, isang proyekto para sa English Communication Enhancement ng mga Pinoy at Pinay. Importante para sa ating lahat ang pakikipagkomunikasyon. Ginagawa natin ito araw-araw. Hindi maitatanggi na ang paggamit ng sarili nating wika ay siguradong mas madali kesa sa gumamit ng wikang English. Sa panahon na kasalukuyan, alam din natin na madami ang pagkakataon na kailangan nating makisalamuha sa iba. Ang mga halimbawa nito ay ang mga foreigners na nandirito sa Pilipinas o yung mga Pinoy at Pinay na piniling magtrabaho o bumisita sa ibang bansa. Ang pakikipagkomunikasyon sa ibang lahi ay kinakailangan ng common language para magkaintindihan. Sa mga pagkakataong ito natin kailangan gamitin ang English language. Ang wikang English ay ginagamit ng mas nakararaming bansa at inaaral din bilang second language ng mga kalapit nating bansa. Alam din natin na ang wikang ito ang preferred language sa business communication. Hindi din maipagkakaila na English ang wikang ginagamit sa science, math, at iba pang modernong pag-aaral. Ito ay nagsisilbing patunay kung gaano kahalaga ang matutunan at maging bihasa sa wikang ito. It gives us access to the world of knowledge sa pamamagitan ng internet. Ang wikang English katulad ng mother language natin ay patuloy na yumayabong at nagpapaunlad sa paglipas ng panahon. Kaya nga't kailangan natin itong aralin upang makasabay sa mas nakararami at para hindi tayo mahuli sa pagbabago. English gives us the opportunity for higher education. Advantage natin kung magagamit natin ang wikang English para makipag-communicate. Naniniwala ako na lahat tayo ay nais mapaunlad ang ating sarili sa paraan na makapagtrabaho o makipag-trading. Kaya't kung ang paggaling sa pakikipagkomunikasyon sa English ay makakatulong, tama lamang na tayo ay magpursige na gumaling sa paggamit nito. Walang di kakayanin para sa Pinoy at Pinay na may pangarap. Tanungin ang sarili at alamin ang kasagutan. Sigurado nakapag-aral ka na ng English noon. Bakit kaya hindi ka gumaling? Kung may pagkakataon ka na mahasa ang English speaking mo, igagrab mo ba ang pagkakataon? Please leave your comments below. For more videos, please click like, subscribe, share, and follow us on Facebook. Thank you for watching.